Hindi talaga maiiwasan minsan, lalo na nitong Noche Buena at Pasko na may matirang handa na pagkain. Eh ano nga bang dapat gawin dyan para hindi masayang? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journo Francis Orcio.
Uy, nakailang init ka na sa natirang handa nyo noong Pasko. Sa panahong kaliwat kanan ng mga handaan, hindi talaga maiiwasan na may matirang pagkain. Pero paano nga ba yan hindi masasayang? Chibugan ang marahil unang maiisip kapag Pasko at bagong taon ang pag-uusapan. Pero sa dami ng food choices, madalas may mga natitira. Ang spaghetti ngang ito, nagmistulang frozen meat na dahil itak na ang gamit para lang maiinit ulit. Sabi naman ng food expert, tama lang na ilagay sa ref o freezer ang tirang pagkain para humaba ang shelf life. Pero pinipili lang dapat ang mga pagkain pwedeng itabi at kailangang maubos agad.
Gamitin natin ang ating senses. Una yung ating eyes o yung ating mga mata. Tingnan kung may namuong bula sa mga sinabawan o masos na pagkain. Nose, may amoy na ba na di maganda o amoy na nabubulok doon sa ating pagkain. Usually 2 to 4 hours na nasa room temperature, okay pa ang mga pagkain. Pero after that, need na pakuluan at ipainit or di kaya ay ilagay na sa ref o kaya sa ating mga freezer.
Pwede rin namang maging creative sa pagre-recycle ng tirang pagkain. Halimbawa, ang sobrang lechon pwedeng gawing lechong paksiw, sinigang o di kaya'y pakbet. Kapag may tirang hamon de bola, pwedeng hiwa-hiwain at ihalo sa fried rice o vegetable salad. Mas mainam naman na maubos agad ang mga pagkaing may dairy contents. Kabilang dito ang spaghetti, carbonara at desserts dahil paboritong pamugaran ng bakterya ang gatas. Pero kung mas kaduda-duda na ang amoy at itsura ng pagkain, mas mainam na itapon na lang para iwas food poisoning. Dapat din maubos agad ang mga pagkain na unang nabawasan. Ito kasi ang mga madalas unang nasisira. Kaya ngayong papalapit na ang medianoche, payo ng eksperto,
The best pa rin ang pagpaplano ng maigi sa ating mga ihahanda. At may one more chance pa tayo sa medianoche. At yan ay ang Let's Go BTS. Ano ba yung BTS? B para sa balanse, T para sa tama, at letter S naman para sa sapat.
Kung may karne sa handa, dapat may prutas at gulay din para balanse. Dapat malinis din ang kamay at paglalagyan ng pagkain. At syempre, sapat lang dapat ang ihahanda lalo na kung hindi naman kalakihan ang pamilya. Paalala sa ating mga kapatid ngayong medianoche, planuhing mabuti at maging wais sa pagdedesisyon para walang pagkain ang masasayang. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.